So yun, what's up guys? Uh, Ka-Inspi here. So ayan, meron naman tayong bagong vlog. Regarding naman tayo dito sa product na Mount Chin. Kung uh, medyo well known kayo sa Mount Chin, ito nga pala yung Mount Chin na pinaglalagyan ng mga cameras. Yan, ito dito. Ito yan, ito yung Mount Chin. Okay? So ayun guys, paano ko kasing magpalit ng Mount Chin na medyo okay, medyo new generation, at syempre magiging comfortable dun sa magiging camera na bibili natin. Okay? So ayun, ito pala yung ginagamit ko ngayon, uh, which is uh, nakatape siya. Yan, meron siyang ipitan dito guys. So ayan, tanggalin muna natin. So ayun guys, ito yung ginagamit ko na mount chin, which is uh, telesin na nakatape siya. Ito yung pinaka-tape niya sa loob. Yan, ito naman yung uh, inside niya. Ayan, meron siyang strap. Okay? So naghahanap ako ngayon ng uh, mount chin na babagay dito sa G S X natin na Evo. Okay? So may alam ba kayo? Malay natin, di ba? May mahulog sa langit na bigyan tayo ng uh, mount chin para dito. Uy!
Wow!
So ayun guys, meron nahulog galing sa langit. Ayan, galing kay Hansi Additive. Ayan, ito yung pinaka page niya. Okay, like nyo na lang siya, share and comment kung magagamit nyo siya. Uh, ito pala yung three M adhesive na mount chin nila for Evo G S X. Kung makikita nyo, Evo G S X three thousand. Okay, so kakabit natin siya ngayon. Hulog ng langit.
So ang first step na gagawin natin, i-wipes muna natin ang paglalagyan ng ating mount chin.
So ito pala yung laman niya guys. Ito yung pinaka mount chin niya. Siyempre may stickers ng Hansi Additive yan. Okay, chin mounts. Ayan, ito yung sa para sa GoPro. Ayan, kung makikita nyo guys. Solid. Then syempre, ang kinagandahan dito, dito guys, meron siya yung strap para dun uh, once na mahulog yung pinaka handle natin or yung mount chin natin, eh may magsusuporta.
Wow.
Ito guys, ito, itong maliit na to. Okay? So syempre, mayroong uh, extra na pang ano, uh, lagayan ng GoPro. Ito yung holder niya. Syempre, meron pang uh, nuts. Ito. Yan guys. Okay? So kakabit na natin siya. Ayun guys, ganito pala ginawa natin sa mount chin natin. Yan, pag ganyan guys. Okay, ito yung nuts niya. Makikita nyo ito.
So, kakabit natin siya dito. Tatanggalin natin itong pula. Siyempre, uh, meron siyang wipes. Okay? Winipe out na pala natin yung uh, mga dust dito sa helmet natin. Yun ang mahalaga. Yun ang gagawin nyo. Kasi kung hindi nyo lilinisin yun, tapos may mga alikabok, tsaka may mga dust pa rito, eh hindi didikit tong mismong three M. So, ayan. Dito natin siya ididikit guys. Ganyan ang pinaka-style niya. Ito. Ayan guys. Ayan. So, yan. Kabitan natin.
A few moments later.
So ayun na nga, tinotornilyo na nga natin yung sa mount chin natin. Ito yung magiging stopper natin dun sa GoPro holder natin. Ang kinaganda dito sa three M adhesive, meron siyang sixty percent strength after twenty-four hours, ninety percent sa seven hours, one hundred percent sa two hours. So ayun na guys, tinutornilyo na nga natin. So ayun guys, kapag ka gumamit kayo ng helmet mount chin, i-depends nyo rin yung bigat ng GoPro at bigat ng helmet mount chin. Kasi minsan kapag ka sobrang bigat ng mount chin, yung GoPro dumadagdag dun sa bigat. Kapag ka nasa helmet na siya, eh para siyang kumakalog. Easy to install naman siya mga ka-N S P. So ayun, dinidikit na nga natin at may batang makulit sa aking likuran. So ayun guys, sa pagkakabit ng, ah, helmet mount chin, kailangan hindi siya nakayukong yuko. Kailangan hindi rin siya tatamaan ng visor. Kaya tayo binigyan ng, ah, yung lagayan ng GoPro para gamitin natin. Meron siyang straight arm, meron siyang lowering arm para lang ma-adjust natin yung pinagkakabitan ng mount chin at GoPro. At dito sa last part na to, kinakapit na natin yung strap. Ito yung pinakamahalaga sa lahat. Dahil once na malaglag yung mismong GoPro natin or yung pinaka-holder natin, eh may kakapitan dito or may sasalo dun sa pinaka-item natin. So syempre huwag tayong dumepende sa strap lang. Dapat maingat pa rin tayo sa pagmamaneho. Ayun na nga, nakabit na nga natin yung helmet mount chin natin. Next step ay kakabit na natin yung HANC additive stickers para dito. Ang helmet mount chin guys, hindi lang to pang forma guys. Isa na rin to sa magagamit natin for our own security. Pag kinabitan na natin ito ng GoPro. So make sure lang mga ka-N S P, kailangan lapat na lapat or dikit na dikit yung pinaka kinabit natin na three M sa ating mount chin para hindi ito bumigay kaagad-agad.
Na siya guys. Ayan siya. Kita nyo. So, ayun. Syempre, bago natin tapusin tong uh, video natin or uh, vlog natin regarding dito sa mount chin natin, pasalamatan muna natin si Art Moto Music. So, ito si Art Moto Music. Uh, like, share, and follow. Syempre dun sa page niya. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Ka-N S P here.